What if hindi na pala talaga kita mahal?
What if di na masaya?
Di ka na masaya?
What if lang? What if nga lang eh.
Feeling ko totoo na.
What if lang yun?
Naglabas na ng opisyal na pahayag ang vlogger na si Jamie Bautista, kaugnay sa balitang hiwalayan nila ng kanyang asawang si Anthony Leodones. Nag-ugat ang espekulasyong hiwalayan sa naging cryptic post ni Jamie patungkol sa hindi lahat ng love story ay happy ending ang kinahinatnan. Simula nang umugong ang balitang hiwalayan ay iba't ibang espekulasyon ang lumabas ng maaaring rason kung bakit humantong sa paghihiwalay ang kanilang pagsasama. Minabuti ni Jamie na maglabas ng pahayag upang malinaw ang totoong nangyari at magbigay na rin ng kanyang mensahe para sa dating asawa. Anya ay 9 na taon niyang nakasama si Anthony simula ng 16 na taong gulang pa lamang siya. At nagdesisyon silang magpakasal noong 18 taong gulang siya. Napakabilis raw ang pangyayari na tila wala silang pakialam sa kung ano man ang mangyayari sa hinaharap. Ang alam lang raw nila noon ay mahal na mahal nila ang isa't isa. Magkasama raw sila sa saya, lungkot, hirap, hanggang sa guminhawa kahit papaano ang kanilang buhay. Marami na silang pagsubok na pinagdaanan, marami nang inilaban at maraming natutunan. Isa na raw dito ay hindi puro lang mahal ang isa't isa, ngunit kailangan rin na mag-grow pareho. Marami raw ang nangyari na inakala niyang kaya niyang ipaglaban ang kanilang relasyon kahit na ano pang pangit ang nangyayari. Sinubukan raw nilang ipaglaban, ngunit hindi raw niya namalayan na unti-unti na silang parehong nauubos. At unti-unti na niyang hindi nakikilala ang sarili. Aminado naman si Jamie na umiba ang pakikitungo niya kay Anthony. Maging ang kanyang ugali ay nag-iba, na umabot sa punto na nasasaktan na niya ang damdamin ng kapareha. Inamin din ni Jamie na dahil sa nangyari noon ay nabawasan ang pagmamahal niya kay Anthony. Hindi na raw niya kaya pang mahalin ang asawa gaya ng pagmamahal niya noon at aminado siyang hindi ito patas para kay Anthony na nakikita niyang bumabawi at pinagsisihan na ang ginawa. Dagdag pa ni Jamie ay kailangan niya munang mag-heal sa lahat ng sakit at ayusin muna ang kanyang sarili para sa ikakabuti nilang pareho. Mensahe niya sa dating asawa na mag-ingat palagi at huwag papabayaan ang sarili. Nagpasalamat rin siya sa magagandang alaala kasama si Anthony. Kasabay ng mensahe ni Jamie para kay Anthony ay ang paglilinaw sa mga lumalabas na fake news patungkol sa hiwalayan nila. Wala raw third party na involved at maayos silang nag-usap sa kanilang naging desisyon. Pagpapatuloy niya, gusto ko lang din i-clarify. Yung sa mga gumagawa po ng fake news, there's no third party involved. Maayos po naming napag-usapan ito at parehas po naming napagdesisyonan ito.